Lauren, naroon din pala sa party kagabi, ang daming mga ganap. Nabanggit nga rin na parang bodyguard daw umano si Paulo kay Kimmy habang nasa party ito. Alam niyo naman na makulit ang aktres at madaldal kapag mapasobra sa inuman. Nakakatuwa lang na kakaibang Kim Chiu na ang nakikita natin ngayon. Napaka-strong niya at nalagpasan ang isa sa masakit na nakaraan. Hindi man naging madali ang mga nangyari noong mga nakaraang taon, maraming learnings at pinatatag siya ng sobra. Sa ngayon, sa ganda ng takbo ng buhay niya, mas hinangaan siya ng lahat. Yung mga silent battle niya, hindi natin alam na marami din pala siyang achievements na ginawa katulad ng mga negosyo nito at magandang bahay sa Cebu. Ayon nga sa mga komento, di ko namalayan o namamalayan habang pinapanood ko bagong update ni Kimmy sa kanyang blessings. Napaluha ako pero luha ng kaligayahan. Napakabuti mong anak at kapatid, isa kang role model sa mga kabataan na dapat tularan. Lahat kinaya mo para mabigyan ng magandang buhay ang inyong pamilya. You deserve a happiness in life. Yung love life na dumating sa iyo, isang magandang blessings din iyon. At patuloy kaming magdarasal sa inyo ni Paulo Avelino. More projects pa para sa inyong dalawa at handa naming suportahan yan. Simula umpisa hanggang sa huli. Nandito lang kami.